Hello mga bebe ko! So hindi ko nga natapos yung video kahapon kasi inaantok na ako.
Really, go na. Next na.
So ayan na, si Jerry na yung susunod.
Hindi na po.
Tingnan natin kung ano magiging reaction niya kasi nung mga nakaraan talagang ayaw niya magpagupit.
Sa Okay.
Sa wakas, parang gustong-gusto na nga ng bebe ko na magpagupit. O di ba, umu-okay pa yan. Mabuti na lang din si kuya, mabait sa bata. Sa tuwing nagpapagupit si Jerry, nilalaro muna niya para nga naman hindi matakot ang mga bata kasi 'di ba kalimitan yung mga bata pag magpapagupit takot sa razor.
What's your name? Hmm?
Gawa ng tunog niya tapos medyo nakakakiliti. So yun nga, si kuya ginagawa naman na ng paraan para lang huwag matakot si Jerry.
Oh. At ito na nga.
Inumpisahan na ni kuya ang paggupit kay Bebe. O di ba kita mo, seryoso-seryoso naman ang mukha ng aking bebe ko. At dahil nga malapit na matapos mga bebe ko, ay lagi ko siyang sinisilip at kasi kita ko talaga yung mukha niya, hindi maipinta. At sabi nga ni kuya, konti na nga lang daw kasi kita ko inip na inip na si Jerry. Nakasimangot pa rin ang aking bebe ko.
Oh.
Eh, kaya ang sabi ko sa kanya, kapag hindi siya nag-cry, ibibili ko siya ng ice cream at ayun ang reward niya. Ayun na nga, dahil nga tapos na siya magpagupit, meron siyang reward.
At talaga
Talaga naman, kitang-kita mo sa kanya na tuwang-tuwa siya at sarap na sarap sa ice cream. O, di ba? Maglalakad na uli kami mga bebe koy. Medyo malapit na rin kami sa bahay.
Kagat?
At habang naglalakad nga kami, paulit-ulit si Jerry na inaalok ako at pinapakagat.
Mami? No? Thank you.
Tunay naman talagang napaka-sweet ng aking bebe. O, di ba? Mabait yan.
Okay. Thank you.
Medyo makulit nga lang. Siyempre, alam mo naman ang mga bata, sadyang makukulit. Mga bebe ko, andito na kami sa bahay. Nakaligo na rin si Jerry. Thank you for watching.